May pagkakataon na ang mga Batanggenyong pasyente na makapag-avail ng libreng dialysis treatment ngayong binuksan na ang Padre Garcia Dialysis Center. Kabuuang 21 bagong state-of-the-art dialysis machines ang nakahandang magamit at tumanggap ng hanggang tatlong sessions o kabuuang 63 pasyente araw-araw. Itinayo ang naturang sentro ng Pamahalaang Bayan ng Padre Garcia at patatakbuhin sa ilalim ng Public-Private Partnership o PPP sa pagitan ng Pamahalaang Bayan ng Padre Garcia at ng Holy Rosary Medical Center ng Bayan ng Rosario, Batangas. Narito ang ating panayam kay Dr. Diane Cuevas, ang Medical Director ng naturang Dialysis Center.
So, ito pong dialysis center na to, meron po kaming 20 na stations. Apat po yung private room or VIP room. Tapos meron pong isang isolation room. Ayun po. Tapos meron din po kaming capability to do HDF or yun pong mas magandang linis na type ng hemodialysis. So kami po ang unang dialysis center dito sa bayan ng Padre Garcia na magki-cater po kami sa mga pasyente dito po sa Padre Garcia at sa mga kalapit bayan. Ayun po.
So, bali ang magiging operasyon po ng dialysis center nito, sabi niyo ay parang public-private partnership between the local government of Padre Garcia and
Opo. And the Holy Family po.
Ayun, okay.
Opo. Public-private partnership po siya. So, technically po, nagtutulungan sila para ma-provide yung, ito po, itong service na ito sa mga tao. Kasi medyo ano siya, medyo malaki yung kailangang pondo para matayo siya. So, nagtulungan yung public at saka yung private para matayo po ito. Kasi medyo hindi ganun ka-accessible para sa mga tao yung dialysis itself. Ayun. Ngayon po kasi, under the PhilHealth, ang hemodialysis sessions are all free. So, pati po yung injections niya every dialysis at saka po yung laboratories na monthly, kasama po yun sa babayaran ng PhilHealth.
So, magiging zero billing.
Yes po. So, technically, pupunta lang dito ang pasyente, kami na ho ang bahala. Basta po kaya pa po nung center, kasi po, 20 stations po siya. Tapos, 20, 21 po in total.
21 machine.
Tapos po, kaya po ang tatlong shift. So, 21 times 3, so yun po.
63 a day.
Opo.
May sapat din aniyang manpower ang dialysis center para tumugon sa pangangailangan ng mga pasyente.
Ang mga 19 na dialysis stations ay magkakahilera sa isang malaking silid kung saan ang bawat pasyente ay maaaring magsama ng isang bantay o companion para sa kanyang mga personal needs habang sumasailalim sa dialysis. Ngunit may dalawang stations rin na para naman sa mga VIP patients kung saan may privacy ang mga pasyente at may sariling table at couch na makakarelax ang nagbabantay sa pasyente. Ngunit ito ay may karagdagang fee o hindi magiging libre. Tiniyak naman ni Mayor Celsa Rivera na magiging pantay ang pagtrato ng Padre Garcia Dialysis Center sa mga pasyenteng Garciano at gayon din sa mga pasyenteng magmumula sa ibang bayan. Ito aniyang sentrong ito ay itinatag hindi lamang upang tumugon sa pangangailangan ng kanyang mga kababayan, kundi ng lahat ng nangangailangan ng dialysis treatment. Narito ang pahayag ni Mayor Celsa Rivera.
Kasi naman po ngayon, covered na ni PhilHealth yung session, yung parang sa one year session nila, covered na po ngayon ni PhilHealth. Parang I think 6,300 na. Unlike before na parang 2,835 lang. Ano ho? So, yun po talaga ay same treatment din po. Lahat naman po ng pumupunta dito, kami po ay iisa ang treatment namin sa mga tao. Lalo na yung mga taga-ibang bayan. Siyempre, alam naman natin, kaya sila, yun nga, may sakit na sila, dinadialysis na sila, dapat laang natulungan. Ano ho, hindi po kami namimili ng tutulungan. Lahat po ay tinutulungan ng taga rito sa bayan ng Padre Garcia.
Samantala, ang pagtatayo ng Padre Garcia Dialysis Center ay isa sa mga brainchild ni dating One Care Party List Congressman Mike Rivera. Sa adhikain niyang makapagbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga Batanggenyo, itinatag niya ang Padre Garcia Government Center sa Barangay Castillo, bayan ng Padre Garcia, kung saan ay itatayo ang isang community hospital at ang Padre Garcia Polytechnic College na operational na ngayon. Bukas ang serbisyo ng Padre Garcia Dialysis Center hindi lamang sa mga Garciano kundi sa lahat ng pasyenteng Batanggenyo. Gayun din naman, tumatanggap din ang Padre Garcia Polytechnic College ng mga mag-aaral hindi lamang para sa mga kabataang Garciano, kundi kahit na mga residente at ng iba pang bayan sa Batangas at Quezon. At mula dito sa Padre Garcia, Batangas, Jonald Medina Rayos nag-uulat para sa BNN, BalikasNews Network, sharing good news, bridging communities.